Hindi na natuloy si Bryce Hernandez sa muling paglabas nito sa Senado upang kunin ang kanyang personal computer sa kanilang bahay. Ito ang kinumpirma ng Senate Office of the Sergeant at Arms o S A A sa gitna ng imbestigasyon ng Senado sa mga anomalya sa flood control projects. Sa kabila ito ng isa pang pagkakataong ibinigay sa dating opisyal ng Department of Public Works and Highways na kunin at dalhin ang kanyang computer sa Senado. Inaasahan ng Senate Blue Ribbon Committee na posibleng maging ebidensya ang mga makakalap ni Hernandez laban sa mga isinasangkot nito sa katiwalian. Sa isang mensahe, inihayag ni retired Police Major General Mao Aplasca na ayaw ni Bryce na i-turn over sa komite ang computer alinsunod sa payo ng kanyang abogado. Nauna nang pinayagan si Hernandez na lumabas ng Senado upang kumalap ng mga pruweba na susuporta sa pahayag nito laban sa ilang personalidad. Ngunit sa panayam kahapon kay Senador Panfilo Lacson, chairperson ng komite, nagbago ng isip ang dating opisyal at tumanggi nang i-turn over ang computer sa Senado.
Works and Highways o D P W H, gayon din yung mga private uh, contractors ang nasecure na freeze order ng Anti-Money Laundering Council o A M L C mula sa Court of Appeals.
Sabi ko sa Sergeant.
Partikular na ito yung mga inuugnay sa mga maanumalyang flood control projects. Apela ni House Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, maglabas na rin ang A M L C ng freeze order sa bank accounts ng mga mambabatas na isinasangkot dito, gayon din ng kanilang mga kaanak. Ayon sa minority lawmaker, dapat bukas sa mga ito sa pagsiyasat ng kanilang bank accounts at transactions para malaman kung wala talaga silang itinatago. Sang-ayon din ang Kongreso.
Hindi sumusunod ang isang District Engineering Office sa Department of Public Works and Highways sa Baguio City sa mga kahilingan ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ito ang natuklasan ni Secretary Vince Dizon mula sa dalang report ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Paliwanag ng D P W H Secretary, nagpapunta na siya ng tao sa distrito upang ipacheck ang naturang ulat. Ngunit kailangan anya nilang aksyonan agad ang insidenteng kinasasangkutan ng naturang D P W H official, kumpirmado man ito o hindi.
I received a report from Mayor Benji Magalong regarding uh, suspected tampering and maybe even uh, uh, destruction of documents in the Baguio City District Engineering Office. As soon as I received those reports, uh, we acted immediately. So as of today, I have already issued a, a uh, formal charge against Rene Zarate, the district engineer of Baguio City, with an order for preventive suspension of ninety days.
Bukod dito, nagpalabas din ang kalihim ng memo sa lahat ng mga opisina ng D P W H, kabilang na ang Central, Regional hanggang District Office ng ahensya.
Inatasan ni Dizon ang mga ito na ipreserba at isumite sa I C I ang lahat ng mga kaukulang dokumento ng opisina.
Itinuro ni Henry Alcantara si dating D P W H Usec Bernardo na kanya umanong boss na siyang tumulong maitalaga sa district o tumulong sa kanyang maitalaga siya sa District Engineering Office noong twenty sixteen.
Partikular
twenty twenty-two anya ay nagsimulang magbaba ng pondo sa distrito kung saan dalawampung porsyento ang ibinigay sa proponent na siyang nagpapasok o nag-i-insert ng proyekto sa mga panukalang budget. Partikular ito sa National Expenditure Program, Bicameral Conference Committee ng General Appropriations Act at maging sa unprogrammed appropriations.
Taong twenty twenty-two na magsimulang magbaba ng pondo sa aking D E O si Usec Bernardo. Ang kasunduan ay twenty-five percent para sa proponent. Ang proyekto ayon kay Usec Bernardo, ang kabuuan ng mga proyektong naibaba ni Usec Bernardo sa aking D E O ay nagkakahalaga ng three hundred fifty million na sumusunod, nandito po. Noong twenty twenty-three, ang kabuuan ng mga proyekto na ibaba ni Usec Bernardo sa aking D E O ay halagang seven hundred ten million. Mula sa halagang ito, four hundred fifty million ang pumasok sa N E P, two hundred sixty naman po ang sa G A A. Ang para sa proponent, twenty-five percent po, at may advance ito na five to fifteen na kalimitang hinihingi ni Usec Bernardo kapag ganap na ang N E P.
Dagdag pa ni Alcantara, twenty twenty-four ay mayroon namang nasa anim na bilyong piso ang kabuoang naipasok umano na proyekto sa dating undersecretary, kung saan twenty-five percent nito ay napunta sa proponent o nagpasok ng mga proyekto sa budget. Kalimitan anya ay inuutusan niya ang kanyang driver na dalhin ang porsyento ng proponent kay Bernardo na minsan ay sa parking lot ng isang kilalang hotel sa Maynila dinadala. Kabilang naman umano sa insertions noong twenty twenty-four ay para kay dating Senador Bong Revilla. Itinaas pa niya nito ng thirty percent ang naging proponent sa tatlong proyekto para rito bilang tulong umano sa dating senador. Ilan sa mga proyekto na ito ay flood control projects sa kabahan ng Angat River at Guiguinto River. Ngunit sinabi ni Alcantara na hindi nito nakakausap si dating Senador Revilla.
Ayon kay Usec Bernardo, ang G A A insertions ng twenty twenty-four ah, na magkakahalaga ng three hundred para po ah, three hundred million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla na noon ay kumandidato bilang senador para sa twenty twenty-five.
Sure.
Sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Dumalo rin si Bryce Hernandez sa pagdinig ng Blue Ribbon at kinumpirma ang mga impormasyon na inihayag ng boss nito na si Henry Alcantara. May ilan lang anyang mga tao na hindi nabanggit pero hindi na masabi dahil maaari siyang kasuhan ng libel. May alam din anya si Hernandez sa pagbaba ni Alcantara ng pondo ng projects sa kanilang opisina at maaaring nalimutan lang banggitin. Gayunman, inamin
Ito ay upang isailalim sa evaluation ang kabuuang nilalaman ng sinumpaang salaysay ni Alcantara. Pipirma din anya ito sa ilang dokumento para sa prosekusyon ng mga individual na binanggit ni Alcantara sa affidavit. Kasama rin sa pag-aaralan ng D O J kung maaaring isailalim ang dating D P W H official sa Witness Protection Program o W P P ng D O J.
Uh, due to the gravity of the allegations in the affidavit and it being a sworn statement, I believe that this will be very helpful to the Department of Justice and the Witness Protection Program in trying to file a case as soon as possible, as this is the demand of the people.
Dagdag pa ni Remulla, malaking tulong sa kanilang, ah, posibleng pagsasampa ng kaso sa lalong madaling panahon ang sinumpaang salaysay ni Alcantara. Bagamat walang binanggit si Remulla kung sino-sino ang kanilang kakasuhan. Inaprobahan naman ni Senator Panfilo Lacson, chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na madala si Alcantara sa D O J. Pero inaasahan aga na babalik ito mamayang hapon para sa pagtatanong ng ilan pang mambabatas.
Henry Aguda, mayroong nasa labing siyam na mga government websites ang nahack kasabay ng naging protesta noong September twenty-one.
Dagdag pa ni Remulla,
Apat sa mga ito ang websites ng national government agencies, habang ang iba pa ay mula sa local government units. Ang Anonymous P H na isang cyber hacktivist ang pinaghihinalaan ng nasa likod ng cyber hacking.
Kabilang ang tinatawag na Black Mass March. Ito yung mga Team Itim na nasabi nga ni Usec Claire. Sa unang kumalat na, ito ay unang kumalat mula sa grupong Ano-, Anonymous P H. Ito po ay isang aktibong hacktivist na grupo. Ah, nakikipag-ugnayan po ako doon sa mga tao sa, ah, Anonymous P H. Hindi pa po sila nagdi-disavow kung sila nga o hindi sila yung gumawa nito. Pero may mga persons of interest na po tayo na minamatyagan.
Hihintay pa rin sa labas ng Manila Police District ang iba't ibang mga pamilya na nagnanais na makita ang kanilang mga kaanak. Si Aling Zenaida nagmamakaawa na masilayan man lang ang kanyang apong menor de edad na nasa loob umano ngayon ng M P D. Giit nito, nadamay lang di umano ang kanyang apo at hindi talaga kasama sa mismong rally.
Sa Maynila. Ayon kay P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, ginagawa ito sa pamamagitan ng pagtatanong o interogasyon sa mga naarestong suspect hanggang sa pagsusuri sa kanilang mga post sa social media para magamit sa pagsasampa ng kaso.
Ang mga protesters ay sasampahan ng kasong paglabag sa B P eight eight zero Public Assembly Act, Article one forty-six o Illegal Assembly, Article one fifty-one o Resistance and Disobedience to a Person in Authority, Article one forty-eight Direct Assault, Article three two seven Malicious Mischief, Article two sixty-three Serious Illegal, uh, Serious Physical Injury at P D one six one three o Arson. Ang mga pulis, Ella, ay inatasan nga magbantay sa protesta noong linggo laban sa korupsyon. Maayos ang